Okay, what's up guys? Magandang umaga sa inyo. It's ZERATV muli. Panibagong vlog uli. And for this vlog, binaklas ko yung panggilid ni ZeraQ. Ayan, kung nakikita nyo naman. And meron akong hawak sa aking kamay ngayon. Ito. Ayan. Center spring guys. Kasi papalitan ko ng center spring tong si ano, ZeraQ. Kasi napagkamalan ko na, ayan o, napag-alaman ko na ganito pala ang center spring ni ZeraQ. Maliit, maikli, sobrang ikli. Kumpara dito sa isang center spring na hawak ko ngayon, ayan. Pang G Y six po ito, and stock na ano lang naman to, stock na center spring, pero never pa nagamit to. Kasama to sa binili ko sa set, kaso hindi naman nagagamit. Tsaka matigas pa, brand new pa to. Yan, matigas pa. Hindi kumpara dito na sobrang lambot. Napakita ko sa inyo gaano kalambot to. Alright guys, ito yung stock na ano natin, center spring. Yan, maikli siya compare dito sa G Y six na center spring. Yan. Mas matangkad to compare dito, makikita nyo naman. At sobrang lambot nito guys. Ayun no. Almost makakompress mo na talaga siya. Ayan. Yan. Malambot. Di kumpara dito na matigas. Ayan. Kasi bago pa lang to eh. Never pa nagamit to, natambak lang. Medyo nangalawang na nga eh, pero inilinis ko na yan. Ayan. Ayan. Matigas to. Kaya ito yung kakabit natin dito sa ating torque drive. Ayan. Okay. Ayan. Kabit natin yan. Tsaka importante na may tools kayo para makapagpaklas kayo ng sa ng kayo-kayo lang. Oops. Alright guys, yan na. Nakabit na natin. Solo power lang. <laughs> Pero ito na, nakabit na natin yung stock na mas mahaba pang center spring compared dito. Hindi ko alam kung eight hundred R P M yun or one thousand R P M na center spring yun. Pero baka eight hundred siya or... Pero ito na, nakabit na natin. Kakabit na natin yun sa C V T. Alright.
Let's do this. Hindi siya tagilid. Sa ngayon, hindi pa fully set up to talaga yung, yung C V T ni, ano, ni ZeraQ. May mga hinahanap pa ako sa kanya. Nag-eksperimento pa ako eh, guys. Kaya feel free to suggest in the comments below kung anong ano magandang suggestions para sa inyo. Kasi ako, hindi naman ako biyasa sa pagmumotor talaga. Literal na nag-eksperimento lang ako, nag-explore lang. Ito na yung ating C V T. Nakabit na natin uli. Naka R D R belt tayo. Yan, galing sa kay A J Motovlogs yan. And uh, ito naman, naka-fusion tayo dito. Naka-combination tayo ng C V T. Ito po, naka-Lamborg drive base, drive face tayo, pero naka-stock pulley tayo. Kasi ginawa ko siya. Nag, nag-fusion ako. Tsaka nakita ko na maganda nga talaga ang performance. Talagang natuwa ako sa takbo niya. And uh, easy talaga yung performance na ano sa kanya. Easy lang yung one hundred talaga. Ganda. Siguro mas mag-i-improve pa to pag pinakalkal ko yung ano, yung stock na ano, na pulley. Bakit nga ba di ko ginagamit yung ano, yung ano na guys, Lamborg pulley natin. Ito, ito, ito yung reason. Alright. Tanggalin ko lang. Ayan. Kung nakita nyo to guys, yung pinalit ko, actually may stock pa ako. Yung included na slider piece ng Lamborg nine ay talagang hindi na rin maganda. Ito, binili ko pa to aftermarket din to, pero ang luwag. Ayan o. Wala na siyang sikip na maibibigay. Lahat po ito maluwag. Kaya hindi ko muna siya ginagamit sa ngayon. Kasi ayoko masira yung poste na to eh. Sayang naman kung gagamitin ko tapos may fault pa pala. Kaya ang, kaya ang ginawa ko, nag-fusion muna ako habang ganun yung nangyari. Fusion ko muna tong Stock ng ano, stock ng Easy Ride one fifty F I at yung Lamborghini nine na drive face. So far, goods naman sa akin, wala akong problema. Pero wala akong problema dito, goods na goods tong pulley na to. Ah, so yun nga, ang pangit na talaga <laughs> ng nabili kong ano, aftermarket na ano, na slider piece. Pati yung stock na, yung kasama slider piece ito hindi rin maganda eh. Yun na talaga yung pangit kasi sobrang nipis. Pero pag nalagay mo naman siya, sobrang, sobrang sikip. Masikip talaga, yun, oh. Hindi siya ganun kadaling mahila. Kaya nga kanina hinihila ko, hirap po. Ayun, oh. Full force na yan. Hindi mahila. Wala. Mahirap siya hilahin talaga. Kaya hindi ko nga muna siya ginagamit dahil sa slider piece issue. Tsaka ko na lang gagamitin pag nakabili-bili na ako ng matinong slider piece. Yan.